Alam nyo ba na may sobrang lamig at napakagandang pwede natin maliguan dito sa Pangantucan? Tinatawag itong blue water dahil kulay blue ang tubig, malinis, napakalamig, sobrang clear ng tubig at natural water ang lumalabas dito mula sa ilalim ng tubig. Located lang ito sa Adtuyon, Pangantucan, Bukidnon. Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel, and today biyaheng Pangantucan, Bukidnon lang tayo. At pupuntahan natin dito yung pinakadinadayo guys, ito yung Blue Water. Ayan, so ma-check natin kung talagang blue ba talaga yung tubig dito. At ngayon naman is nandito na tayo sa pinaka-entrance nila at ito din yung parking. Ayan, so makakapasok naman dito yung motor, yung sasakyan. Ganyan po, at libre na din po yung parking nila dito. So pwede tayong magdala at medyo mahirap na yung daanan guys kasi rough road. Ganyan po, pero makakapasok naman at makakadaan tayo. May part nga lang pag nakamotor tayo, pag may back ride, ayan, pwedeng bumaba lang muna <laughs> kasi hindi kakayanin ng iba. So ganyan lang, at ngayon naman is papasok na din tayo dito dahil yung pinaka-entrance natin dito for adult is fifty pesos at twenty-five pesos naman for kids. At bago tayo makapasok doon, maglalagin muna tayo kung ilan tayo, tapos bayad at papasok na din tayo sa pinakaloob. Ngayon guys, nandito na tayo sa pinaka-entrance nila, pero hanggang dito lang pala yung mga sasakyan. Tapos pagkatapos ibaba yung mga kasama natin, diretso na tayo dun sa may parking area. So yan, at papasok na din tayo dito. At dito pa lang guys, ayun no, may mga punong kahoy dito at syempre may mga palm oil din yung nadaanan natin kanina, andito din. Yan. Tapos yung mga kasama namin is kumakain na doon. So pupunta natin sila sa cottage. At ito pala yung madadaanan natin, lakad lang tayo dito. Mo din ako mga kauban o nangaon na. Hi. <laughs> Okay ra mo diya?
Okay kayo.
<laughs> Sige.
Okay kayo?
Kaon ra kita ani kay para malangaligo na pagkauman. Ayan oh, from cottage inana na kalayo ang kuan. Ang blue water. Ayun guys, so tapos na kami kumain dito at ngayon itutour ko na kayo dito para maikot natin. At dito pala meron silang cottage dito na tatlong cottage yan. Ito naman is five hundred pesos yung rent po natin. So kung kakain tayo, dyan na tayo kakain. Ayan, so diretso na tayo dito dahil excited na ako para mapakita sa inyo kung ano talaga itsura ng blue water. Ayan, dito pala is meron tayong nadadaanan. Uh, flowing to ng tubig papunta doon. Ayan, dito lang sa may gilid. Ayan, tapos ito na yung pinaka blue water. Ayan, mula naman dito is may mga harang. Meron tayong madadaanan dyan paikot para talagang safe tayo na hindi tayo mahulog dito sa tubig. Ayan, uh, dito lang muna tayo guys. Tapos ito na yung pinaka, ayan, yung blue water. Ayan guys, sobrang blue talaga. Sobrang amazing lang kasi may ganito pala dito sa Pangantucan, Bukidnon. Ganyan. Tapos doon pala is meron ding mga kawayan para pwede tayong pumunta dyan sa may gitna banda. Pwede tayong makapag-picture. Yan, tapos ikot lang tayo dito.
Hi! <laughs> Ay no, pwede palang mag, ano, mag salbabida. Tagpilang sa salbabida? May rent ba? Tagpilang na to? one fifty. Okay. Eh, yung ganito? Ay, dala lang niya. Pwede yung magdala lang. Ah, wala na bayad. Okay, sige. Ayun guys, so pwede tayo magdala pala ng salbabida. Free lang yun, pero kung magre-rent tayo is, ayun, kakasabi lang, nakalimutan ko agad, one fifty po yung rent sa salbabida. Pero grabe guys, sobrang ganda. Ayan, tapos ano lang din, ang maganda din dito kasi konti lang yung tao. Talagang mas makikita natin yung kung gaano kaganda yung blue water. At dito naman is meron silang mga ganyan. May mga cottage sila dito. So kung nakarent tayo doon ng cottage, meron din tayong area dito. So pwede tayong maglagay ng mga gamit natin dyan. Ganyan. Tapos ito yung pinaka view. <laughs> Nayukoy dayo. Pero grabe guys, oh. Sobrang amazing lang. Kulay blue talaga. Tapos dito pala guys is medyo ano pa, medyo mababaw pa. Pero pagdating natin doon, nasa fifteen feet na po yung lalim niyan. Kaya ingat-ingat lang pag nag-swimming tayo dito. <laughs> Tak, ligo na tak! <laughs> Kel, okay na diha. Ayan, so pagdating pala natin dito guys, mas makikita natin yan yung cottage, yung dyan na area. Yan, tapos dito naman sa ilalim yan. Mula dyan, tatagos lang yung tubig papunta dito. So talaga makikita natin na sobrang linis kasi overflowing lang yung tubig. Ayan, papunta po yan doon. Yan, so sobrang ganda lang talaga, nakaka-amaze lang. Ganyan, tapos mamaya, iikot pa tayo dito guys para makita natin sila mag-swimming at pupunta din tayo doon sa bandang area na doon. Yan, diretso tayo doon sa kabila. <laughs> Ayan, sobrang ano talaga dito. Pwede kang mag-dive. Ayan, pwede pwede mag-dive dito kasi malalim. Tapos diretso tayo doon para mapuntahan natin yung iba namin kasama. Tapos may ano din, may malakas na music at may mga ibang dumating na din dito. Ayan. Hi! <laughs> Ayan, tawid lang tayo sa kabila. Ayan, so dito sa may cottage, ayan, meron tayong daanan dito. Pwede tayong pumasok na para makapunta dito sa kabila. Yan, dito naman guys, mas maganda as in ano na, ah, nasa ilalim na tayo ng punong kahoy. Tapos mas makita natin yung kulay blue. Tapos dito na din yung pictorial. Yan, tapos nakaset up talaga dito yung kawayan at may mga handrails pa tayo, so talagang safe.
Okay ba tayo dyan? <laughs> Morning. Tugnaw? Be si Jai Jai daw, kay maligo na si Jai Jai. Uy, tugnaw kay Jai? Tugnaw gyud kayo? <laughs> Uy, buyag. Grabe, ang ganda. Oh. Tapos, dyan pala sa ilalim guys, ang daming isda. Ayun, iba-ibang klaseng isda nandyan. May sobrang laki talaga. Ngayon guys, nag-swimming na kami. Grabe, tugnaw kayo din eh. Lamig kayo maligo.
Ay, video, video.
Tara Jai. Grabe po.
Okay. Hi guys.
Grabe, tugnaw kayo.
Grabe ka tugnaw guys. Grabe ba? Grabe ka tugnaw guys, bye. Klaro kay itong dagway dere dig.
Ang klaro gyud mong dagway nga.
Back to back na ako dere.
Ang dagway rin naulian pero ang utok wala.
Kaman. Oy, oy. Asa?
Hi guys! Ala, dagway mong naong dayoy.
Hello.
Guys, dago kay isda dire.
<laughs> Nara.
Ipa, asa na to ang dakdak tiyo?
Ay, nasa gilid lang kami para samahan namin si Bibi.
<laughs>
Kasi hindi marunong lumangoy.
B, langoy na B.
Hindi ako marunong lumangoy.
Kawawa di marunong.
Pero grabe yung ganda oh. Aman. Uy.
Pakyat-kyat, para mag-akyat.
May koy dito, may koy.
Guys, ang koi, ni Dol na sa ukoy.
Kapayo, papabukan lutaw-lutaw ra ba? Nganong kagikapoy man ka? Wa man ka naglangoy.
Dili kay, oh layo na kay ko.
Hi! <laughs> Hi! <laughs> Tara, video na oh.
What's up?
<laughs> Hi! Tagasan mo ka? <laughs> Tagasan mo?
Maramag.
Ah, Maramag. Uy, dol-dol lang. <laughs> Nara oh, si baby oh.
First time ni Dre, tignawa jud.
Lagi tugnaw kayo no? Ako sa first time. Hi!
Hi!
<laughs> Ayan, swimming na oh.
Hi!
<laughs> Narali mga kauban oh. <laughs>
Sir, ipalo taga sir.
Ay, sige sir, salamat. <laughs> Guys, so natay nakauban diri. Taga sa mo? Maramag. Ah, kauban mo ni sila? Or lahi? Ah, lahi na. Na. <laughs> Pag-swimming na. <laughs> Ayan guys, so dito lang muna siya sa taas kasi takot daw siya doon.
Oh.
<laughs> Takot siya mag-swimming. Kaya tabo-tabo lang muna si baby.
Oh, tanaw, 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 tanaw.
Hi!
Oh, tanaw, hi, hi din to. Hi, sa hi, oh, hi, sige. Hi, hi.
Hi!
Hi, hi, ana.
Ang cute oh. <laughs> Ayun guys, lumipat muna tayo dito sa may bandang gilid lang. Tapos dito pala is ano lang, yung pinakamababaw dito is hanggang dibdib. Hi! <laughs> Tagasan mo?
Ay, Quezon!
Ah, Quezon. Ah, okay. Tugnaw kayo, no? Ayan. <laughs> Giigang. So, kailangan pag makaligo kayo guys, dapat continuous yung ligo nyo kasi pag umalis kayo dito, malamig na. Guys, dumiretso pala ako dito sa may daanan ng tubig mula doon sa may blue water. Ganyan. So, ganyan po kalakas yung tubig dito. Ayan, so makikita natin guys, oh. Ayan, grabe talaga yung tubig. Sobrang lakas. Ayan, so dahan-dahan lang din.
Hi! Taga-asa mo? Don Carlos. Ah, okay. Kami naman Kadingilan. <laughs> Kadingilan? Ah, mabuhay. Ako payas. <laughs> Kada. Sige, maligo na taon niya ha. <laughs> Kay tugnaw kayo. Sige, thank you. Ngayon, ikot ko muna kayo dito sa banda na to, dito sa may bandang likod. Kasi ano pala, meron palang ihawan dito. So, pwede tayong magdala ng mga iihawin natin guys. Tapos, diretso na tayo dito. Tapos, free lang din naman to. Pwede na tayong uh, magluto agad dyan. Pero dahan-dahan lang kasi medyo matarik. Yan, ganyan po yung pinakadadaanan natin yan. Ay, narada sila oh, nagluto na. Lami kayong isda oh. <laughs> Kauban mo nila sir, taga Don Carlos? Sir. Ah, okay. Nara, tapos nara po ang kuan, pwede mag magdungag diri oh.
Ay, bakit?
<laughs>
Kamu ito kay
Ngayon, diretso naman tayo dito sa may bandang likod naman. Ah, dito pala guys, meron namang silang C R. So kung gusto nating ma- maligo o kaya mag-B S, meron naman sila dito. Ayan, so mula dito sa, ayan, sa Blue Water. Ayan, ito yung madadaanan natin. Papunta naman dun sa may C R. Ayan, so dito pala guys, grabe sobrang sulit pag pumunta kayo dito dahil bukod sa malamig ang tubig, maganda yung, ah, yung blue water dito. At the same time, marami din tayong mga makikita dito kasi malawak yung area dito, may mga palayan. Ayan, so may mga palayan kami nakita dito, sobrang ganda, lalo na pag naka-drone, kitang-kita natin yung sa kabilang side. Tapos dito din sa may bandang likod, grabe yung mga palayan, sobrang ganda. Ganyan, tapos ano lang, ah, medyo nagpahinga lang muna kami saglit dahil nakapag-swimming na kami kanina. Pero mamaya, mag-swimming ulit kami para masulit talaga natin yung, ah, pagpunta natin dito kasi malayo yung area kasi from Kadingilan to Pangantucan, medyo malayo. Pero sobrang worth it yung pagpunta natin dito dahil sobrang ganda, ganyan. Tapos talagang pride to ng Bukidnon dahil, ah, ganito kaganda pala dito. Tapos hindi talaga siya ano, hindi siya nadudumihan, talagang sobrang linis at sobrang lamig ng tubig. Ganyan lang. Tapos kanina is medyo konti lang yung tao at ngayon naman is medyo dumadami na kami dito pero sobrang nag-enjoy talaga kami. Ala, nalubog! <laughs> Nalubog gud!
Lusod gyud kayo. Ngayon guys, ulitin lang namin yung pag-swimming kasi hanggang parang five P M lang sila. Eh ngayon is alas tres na, kailangan mag-swimming na lang muna tayo. Tara na!
Tara na. Ha?
Ano ba data nga? Formal sa pagkapagsalan.
Tara na!
Tara na, tara!
Di na mo ko. Dikog na kaya akong nadikog na kaya akong lawas.
Picture muna, okay? One, two.
Video na.
<laughs> Nakita, nakita din yun.
Ka, oy.
<laughs>
Video na. Naon diri ang picture.
Ano?
Uy, ah! Yo! Sound.
Pagdagag na akong.
Uy, mangga ka.
<laughs> Mga kuan ha? Mga kuy.
Mga okoy ni sila, mga okoy.
Wow, koy!
Ay, mga kuy. Wow! Oh, yeah.
Kapoy kayo. So yun lang guys, natapos din kami dito at grabe sobrang saya namin dito at ang dami namin mga nakasama. Ganyan, sobrang worth it talaga pag pumunta kayo dito at isa to sa recommended ko pag mga gustong pumunta dito sa Bukidnon. So, so i-try niyo din to guys kasi sobrang ganda dito at gusto ko din tong balikan. So yun lang at baka meron pa kayong mga suggestions, pwede niyo i-comment yan. And don't forget to subscribe, click the notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Thank you guys for watching and see you on the next vlog. Bye!
Black Corvette.